Hindi mo naman po kayang ilaban yung mga babae. So maniwala po kayo sa akin kung ilang mga solo parents na po, ilang luha na ng mga solo parents yung nakita ko. Isa po doon sa mga problema po nila, kaya po nasama yung divorce sa atin kasi hindi ko talaga gusto yung divorce before. Kaya ako talaga napag-aralan yan dahil dito sa Kababaihan Party List talaga. At sa mga experience ko po bilang isang konsehal na babae na nag-start in 2016. Kasi kapag nag-asawa ka, di ba iisipin mo, hindi mo naman iisipin na maghihiwalay kayo, tama ba? Iisipin mo habang buhay kayo magsasama. Tapos bigla yung asawa mo, babae o lalaki man yan, pero 90% of the time lalaki ito, no? Halimbawa, magsa-Saudi or magdo-Dubai. Tapos 1 month pa lang, hindi na, wala nang padala sa'yo o hindi ka nakilala, 1 month pa lang. So, ilang luha na po yung nakita ko mga ganyan. Kaya po naisip natin yung divorce. Bakit? Kasi kung 1 year na, baon ka na sa utang, sa 5-6, tapos noon, dahil syempre may mga anak eh, di ba? Tapos yung asawa mo, pagkadating sa abroad, di na nagpadala sa'yo kasi hindi ka nakilala, di ba? So pag nag-file ka ng divorce, at least 50% to 80% ng kinikita ng asawa mo mapupunta sa'yo. May pambuhay ka sa mga anak. So ibibigay lang natin yung divorce sa mga may kailangan nito. Pinag-aralan ko kasi bawat bansa, iba-iba ng grounds yung divorce nila. Nagkataon, yung atin, yung napasa sa Congress, yung hindi pinirmahan ng mga senador ay merong irreconcilable differences. So yun po yung tatanggalin ko. Kasi bilang isang mambabatas, baka yun po ay maabuso lamang. Malawak yun eh. Yung hindi pagkakaunawaan, baka mamaya hindi lang magkasundo sa isang bagay na maliit na bagay, 1 week or 2 weeks pa lang kasal, maghiwalay na. So, para po hindi po maabuso yung ating batas, pinili ko lang po yung grounds for divorce. Pinag-aralan ko yung sa China, pinag-aralan ko yung sa Estados Unidos, pinag-aralan ko yung sa Europa, yung mga grounds for divorce nila. And pare-parehong lahat yun ay may irreconcilable differences. Sa China nga lang, sa China may 30 days na cooling off period. Sa Saudi Arabia, pagdating doon, at sa mga ibang Arabian countries, lalaki lang po ang pwedeng mag-file ng divorce. Ang babae hindi. So, iba-iba po ang bawat bansa. So, tayo naman, ang gagawin naman natin sa atin para mapagbigyan yung mga solo parents at yung mga nangangailangan nito, yung mga binubugbog, hihintayin mo pa bang mamatay ka bago ka makipag-divorce, di ba? So, yung mga nangangailangan nito, para mabigay po natin, tatanggalin natin yung irreconcilable differences. At sa tingin ko, pag tinanggal natin yun, mapapasa yun sa Senate. Pipirmahan yun ng mga senators. Kasi, pinili lang natin yung grounds natin eh. So, ganun po. Pinili ko lang po talaga yung grounds. So, number 1, yung domestic violence. Number 2, yung abandonment, yung diniscuss ko kanina. Tapos, number 3, incest po or rape. Number 4, drug abuse. So, yun.